Madalas sabihin ng tao, "Mabait ako, laging nagsisimba at sinisikap kong gumawa ng mabuti, kaya mapupunta ako sa langit. Siguro ang mga masasamang tao lamang ang mapupunta sa impyerno." Ito ang karaniwang iniisip ng mga tao. Sino nga ba ang maliligtas? Ang gumagawa lamang ba talaga ng mabuti? Ang paggawa nga ba talaga ng kabutihan ang daan para sa kaligtasan ng isang tao? Marami pa rin talagang mga tao ang naguguluhan pagdating sa kaligtasan. Kaya sa bidyong ito, muli po nating pag-uusapan ang tungkol sa kaligtasan dahil ito ang pinakamahalagang katotohanan na dapat malaman ninuman. Muli po, hindi upang kayo ay atakihin, ngunit ito ay pagtutuwid ng katotohanan ng salita ng Diyos. May mga naniniwala pa rin na may ambag tayo sa kaligtasan o ang paggawa ng mabuti ang makapagliligtas sa isang tao. Mga kapatid, malaking pagkakamali po ito dahil ito ang pinakadelikadong doktrina na pwede niyong paniwalaan. Dahil kung iniisip mo na ang mga mabubuting gawa ang makapagliligtas sa'yo, kung ganun, nagtitiwala ka lamang sa sarili mo at hindi ka nagtitiwala sa natapos na gawain ng Panginoong Hesukristo sa krus. Tandaan, laging nagkukunwari si Satanas na siya ay mabuti at kinokontrol niya ang isip ng taong hindi pa sumasampalataya sa Diyos. Sa 2 Corinto chapter 4 verse 4, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi sumasampalataya upang hindi nila makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Kaya nga kung papaniwalaan lamang natin ang ating mga sarili, tayo ay mapapahamak. Ngayon mga kapatid, may isang verse na madalas na ipinagtatapat ng iba na sinasabing kailangan mong gumawa ng mabuti para maligtas. Kaya hayaan niyo po na ipaliwanag ko ang kontekstong ito. Sa Santiago chapter 2 verse 17, gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ano nga ba ang konteksto ng talatang ito? Ngayon, para sa kaalaman ng lahat, ang verse na ito ay patungkol sa mga naligtas na. Kaya nga sinabi ni Santiago na dapat tayong gumawa ng mabuti sa harapan ng Diyos dahil sinasabi niya na ang tunay na pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ay nagbubunga ng mabubuting mga gawa. Ang paggawa natin ng mabuti ay makikita sa bunga ng isang tunay na Kristiyano sa pamamagitan ng tunay na pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kaya nga ito ang palagi nating tandaan. Ang mabubuting gawa ay resulta at katibayan ng pananampalataya sa Panginoon. Ito ay bunga na nagpapakita ng pagbabagong naganap sa buhay ng isang tao dahil hindi pwedeng magbunga ng masama ang mabuting punong kahoy. Ayon sa verse na ito, dahil tinanggap na natin at nanampalataya tayo sa Panginoon, ipamuhay natin ito sa pamamagitan ng mabubuting mga gawa. Kaya hindi tayo gumagawa ng good works para maligtas. Kaya gumagawa tayo ng good works dahil ligtas na tayo. Ang pananampalataya sa Panginoong Hesus ay laging nagreresulta sa mabubuting mga gawa.
Ang isang tao na nagsasabi na siya ay Kristiyano, ngunit namumuhay pa rin sa pagkakasala at pagsuway kay Kristo ay huwad at patay ang pananampalataya. Tingnan natin sa dami ng tao na nakakatanggap ng gospel. Hindi natin alam kung sino sa kanila ang totoong tumatanggap at nagpapahayag ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Marami ang nagsasabi sa bibig, ngunit hindi nakikitaan ng fruit of the Holy Spirit. Kung isa tayong tunay na Kristiyano, nasa atin na ang Holy Spirit, isa na tayong bagong nilalang at si Kristo na ang nananahan sa loob natin. Kaya nga ang true faith natin ay magreresulta ng ebidensya at ito ang paggawa ng mabuti. Ito ang ibig sabihin ng konteksto. Mga kapatid, hindi sinasabi na hindi mo na kailangang gumawa ng mabuti o walang halaga ang paggawa ng mabuti, kaya't okay lamang na gumawa ng masama. Mali po ang iniisip na ito dahil ang itinuturo ng Biblia, dapat nga tayo ay kumilos ayon sa kalooban ng Panginoong Hesukristo kung paano tayo gumawa at mag-isip. Kaya nga sabi sa Efeso chapter 2 verse 10, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Kaya nga nais niya na sumunod tayo sa kanyang kalooban at gumawa ng mabuti dahil iyon ang resulta ng pagsunod natin sa Kanya. Pero kung sasabihin mo na kaya ka naligtas ay dahil ikaw ay gumawa ng mabuti, ito ay malaking pagkakamali at malaking pagkutya sa Diyos. Mga kapatid, ang pinag-uusapan dito ay kung may contribution ng ating mabubuting mga gawa sa kaligtasan at hindi naman sinabi na huwag na kayong gumawa ng mabuti. Kung ang mabubuting gawa lamang ang paraan ng kaligtasan, gaano karaming gawa ba ang dapat nating gawin at patunayan? Hindi natin ito kayang sagutin kailanman dahil ang talagang totoo, kahit kailan hindi natin maililigtas ang ating sarili sa pamamagitan ng ating mabubuting mga gawa at wala tayong contribution sa salvation sapagkat lahat tayo ay nagkasala at walang taong nakarating sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahit na ang pinakasanctified na tao dito sa mundo, hindi pa rin sila ligtas sa penalty ng sin kung makukuha lamang natin iyon sa pagsunod sa law. Kung gayon, namatay lamang si Kristo ng walang dahilan. Kaya nga sabi sa Galatians chapter 2 verse 21, hindi ko tinatanggihan ang kagandahang loob ng Diyos. Kung ang tao ay mapapawalang sala sa pamamagitan ng kautusan, walang kabuluhan ang pagkamatay ni Kristo. Ang requirement sa langit ay perfection at righteousness dahil ang Diyos ay banal at hindi natin makukuha lamang sa mabubuting mga gawa. Sa Genesis pa lamang, makikita natin ang isang halimbawa. Si Abraham ay itinuring na matuwid o righteous, hindi dahil sa paggawa niya ng mabuti, kundi dahil nanampalataya siya sa Diyos. Nanampalataya siya sa Diyos bago pa man niya sundin ang utos nito na ihandog ang kanyang anak na si Isaac. Ang pananampalataya sa Diyos at hindi sa sarili niyang mga gawa ang nagbigay daan kay Abraham na maging matuwid sa harapan ng Diyos. Sabi sa Galatia chapter 3 verse 11, malinaw na walang taong ituturing na matuwid sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan dahil sinasabi sa kasulatan, ang taong itinuturing na matuwid ng Diyos dahil sa pananampalataya niya ay mabubuhay.
Ang mga taong nagsasabi na kailangan ng good works para maligtas, sila ang mga hindi naniniwala sa natapos na gawain ng Panginoong Hesukristo sa krus. Sila ang mga hindi naniniwala na ganap na binayaran ng Panginoong Hesus ang kabayaran para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Napakalinaw sa buong Biblia, we are only saved by grace at sa Panginoong Hesukristo lamang natin matatagpuan ang kaligtasang ito. Sa Tito chapter 3 verse 5 to 7, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo ay iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo ay ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay. Masaganang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo upang tayo ay gawing matuwid sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob at tayo ay maging tagapagmana ng inaasahan nating buhay na walang hanggan. Ito ay libreng regalo na hindi mo kailangan bayaran kundi tatanggapin lamang. At tayo bilang makasalanang tao, hindi natin kayang isave ang ating sarili kung ipipilit natin ang ating gawa para lamang itong maruming basahan sa harapan ng Panginoon. Sa Isaiah chapter 64 verse 6, tayong lahat ay naging gaya ng isa na marumi at lahat ng ating matutuwid na gawa ay parang maruruming basahan. Tayong lahat ay nalalanta na parang dahon at parang hangin ang ating mga kasalanan ay tinatangay tayo. Dahil makasalanan tayo, hindi na tayo maaaring makabalik sa piling ng Diyos sa pamamagitan ng sarili nating pagsisikap. Sa Gawa chapter 4 verse 12, sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Kahit gumawa tayo ng gumawa ng mabuti, tayo ay makasalanan pa rin, kaya kailangan pa rin tayong hatulan. Kaya gumawa ang Diyos ng paraan upang makapiling niya tayong muli sa langit. Sa Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Walang anumang relihiyon o lider ng mga simbahan ang makakabayad sa ating kasalanan maliban lamang sa Panginoong Hesus na namatay sa krus. Siya lamang ang daan at nag-aalok ng buhay na walang hanggan sa mga naniniwala sa Kanya. Ngayon, tatanggapin mo pa ba siya o tatanggihan? Ipipilit mo pa rin ba ang sarili mo na may ambag ka para sa kaligtasan? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.